Eto guys, sana makarating to sa kinauukulan natin, no? Sa lahat ng mga mambabatas, sana makarating to sa inyo. Kasi sa dami-dami ng mga comment sa aking YouTube channel, ang madalas kong nababasa is ano ang height limit ng isang agency. So para po sa amin mga OFW, parang ang hirap makatawid papunta dito sa ibang bansa kapag ang height mo is 5 flat, 5'1", 5'2", yan. Kasi kadalasan, especially kapag dito ka sa Europe pupunta, kadalasan po is 160 centimeter ang kinukuha nila. So, dapat magkaroon man lang tayo ng initiative na Asian tayo eh. Kung baga sana makarating to sa ating mambabatas na kahit paano babaan naman sana nila, ilagay man lang sana nila sa kanilang mga batas na babaan yung height na kailangan kapag mag-a-apply ka sa ibang bansa. Hindi ko po ipiniplex ang mga agency dito kasi ang agency kasi parang kung ano lang yung sinabi ng employer, yun yung susundin nila. Pero syempre, kung ang batas natin, kung ang mambabatas natin gagawa ng batas na hindi dapat binibigyan or dinidiscriminate yung mas mababa yung height. Kasi po, parang average kasi ng height dito sa Pilipinas, sa bansa natin, ang average ng height ng mga babae, sa babae po ito ha, is kadalasan 5 flat, 5'1 hanggang 5'2. Yan yung average. Mas marami po talagang babae ang ganyan ang height kumpara dun sa mga 5'3, 5'4, 5'5. So aminin man po natin o hindi, talagang nakakaawa yung mga kasamahan natin, yung OFW, yung mga gusto maging OFW, na hindi pumapasa lagi yung height. Kahit man lang sana dagdagan nyo man lang ng konti, 'di ba? Kasi parang lalo na dito sa Europe, ang hirap-hirap makapasok kasi 160 centimeters. So kung napaka ano, yung marami akong nababasa na mga comment sa aking YouTube channel na yun yung problema. Wala po kasi akong 160 centimeters. So ang height lang daw nila is 5'1", 5'2". Eh yung 5'2 parang nagre-range lang siya ng 158 centimeters. So nakakaawa naman po yung iba nating mga kasamahan, yung iba nating gusto ring mag-apply sa ibang bansa. Tapos parang nadidiscriminate yung height nila.
Ayan, kahit hindi pa sa OFW eh, kahit hindi rin sa ibang bansa eh. Diyan din sa atin sa Pilipinas, ganun din po. Laging nag-aano ng height limit. So sana magkaroon man lang yung ating mambabatas ng kahit bigyan man lang ng consideration yung iba. Kasi Asian po tayo eh. Paulit-ulit ko itong sinasabi, Asian tayo, hindi tayo katangkaran kagaya ng mga European. Kasi ang European tsaka mga Kano, talagang matatangkad po sila. Pero tayo kasi Asian tayo eh. Buti sana kung ang pupuntahan natin is Japan. Buti sana kung ang pupuntahan natin is Taiwan. Sa Taiwan kasi 155 centimeters, pasok ka. 'Di ba? Sa Japan kasi walang discrimination. Minsan kahit 5 flat ka, nakakapasok ka. Pero paano kung pupunta kang Europe? Paano kung gusto mo dito sa Europe? Eh, nag-boom ngayon ang applyan dito sa Europe. 'Di ba? Ang dami pong bansa na pwede mong pag-applyan sa Europe. Eh, paano kung dun pa lang sa height, nadidiscriminate ka na dahil hindi ka makapasok sa pagdating sa agency makikita, ay, bagsak ka po kasi wala kang 160 centimeters. Hindi ko nila lahat to, lahat ng agency, pero mostly na nababasa ko sa comment section, bagsak daw sila dahil sa height nila. Walang 160 centimeters. So, hindi ko po alam kung ano ba ang requirements ng ibang agency. Pero mostly na nakikita ko at nagsasabi sa akin, nagko-comment sa akin, 160 centimeters daw ang limit ng height papunta dito sa Europe kapag babae po yan. So, wala akong knowledge pag lalaki kasi ang nagko-comment sa akin yan is puro mga babae. So, yan. Sana makarating to sa ating kinauukulan at sana makarating to sa ating mga mambabatas kasi sila po yung may power para mabago to. Hindi po ang agency kasi ang agency susunod lang yan sa employer eh. Ang atin pong mambabatas, at least man lang kapag kumuha sila ng trabaho, 'di ba? From ibang bansa, from atin, na dadalhin sa ibang bansa, at least man lang bigyan nila ng privilege na paano ba yan? Etong mga Pinoy, etong mga kababayan ko, kapwa ko Pinoy, hindi ganun katangkaran. Kasi Asian tayo eh. So, okay lang ba sa inyo na ang pinaka-minimum height is 5 flat? Sana man lang magkaroon ng ganun, di ba? So, para maging fair tayo dun sa iba nating mga gustong maging OFW. Yan. Kasi, parang doon pa lang, pagdating sa height limit, parang napipigilan na natin sila na abutin yung mga pangarap nila. Sana po makarating to talaga sa mga mambabatas natin. Sana, sana, sana. Yun lang and thank you.